Ang Sulat ni Paul sa mga Philippians. Mga kapatid kong minamahal, miss na miss ko na kayo. Sobrang pinapasaya niyo ako at proud na proud ako sa inyo. Kaya nga mga minamahal, ganito ang gawin niyo para tumatag ang buhay niyo kasama ang Panginoon. Nakikiusap ako sa inyo, Euodia at Sintiki. Please, magkasundo na kayo bilang magkapatid sa Panginoon. Nakikiusap din ako sa iyo, tapat kong co-worker. Tulungan mo ang mga babaeng to. Kasama ko silang naghirap para i-share ang magandang balita kasama si Clement at yung iba pang co-workers ko. Nakasulat ang mga pangalan nila sa libro ng buhay. Lagi kayong maging masaya kasama ang Panginoon. Inuulit ko, magsaya kayo. Maging mabait kayo sa lahat. Malapit nang dumating ang Panginoon. Huwag kayong mag-alala tungkol sa kahit ano. Instead, ipag-pray nyo ang lahat ng kailangan nyo at magpasalamat kayo every time na humihingi kayo sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maabot ng isip ng tao, yan ang mag-iingat sa mga iniisip at nararamdaman nyo kasi nakipag-isa kayo kay Christ Jesus. Lastly, mga kapatid, punuin nyo ang isip nyo ng mga bagay na mabuti at dapat purihin. Mga bagay na totoo, marangal, tama, malinis, nakakatuwa, at kagalang-galang. Gawin nyo kung ano yung mga natutunan at tinanggap nyo sa akin, yung mga narinig nyong sinabi ko at mga nakita nyong ginawa ko. At pag ginawa nyo yun, sasamahan kayo ng Diyos na nagbibigay sa atin ng kapayapaan. Ang saya-saya ko sa Panginoon after kasi na mahabang panahon, naging concerned ulit kayo sa akin. Well, concerned naman talaga kayo, wala lang kayong chance na mapakita yun noon. Hindi naman sa naghahanap ako ng tulong galing sa inyo kasi natutunan ko ng maging kontento, meron man ako o wala. Alam ko kung paano maging kapos at maging sagana. Natutunan ko na ang sikreto ng pagiging kontento sa lahat ng sitwasyon. Busog man ako o gutom. Sobra-sobra man ang meron ako o napakakunti. Kaya kong gawin ang lahat ng bagay kasi binibigyan ako ni Christ ng lakas. Pero syempre, natutuwa ako kasi tinulungan niyo ako nung naghihirap ako. Alam niyo mismong mga Philippians na simula pa nung una kong pinreach ang magandang balita pag alis ko ng Macedonia, walang ibang church na nakasama ko sa pagbibigay at pagtanggap ng blessing. Kayo lang.
Nung nasa Thessalonica nga ako, ilang beses niyo akong tinulungan. Di naman sa naghahanap ako ng ibibigay niyo sa akin, gusto ko lang na makitang madadagdagan ang blessings niyo dahil sa mga binigay niyo. Natanggap ko na lahat ng binigay niyo, sobra pa nga ang mga ito. Andito na lahat ng kailangan ko, nabigay na sa akin ni Epaphroditus lahat ng pinadala niyo. Para itong mabangong offering sa Diyos, isang sacrifice na acceptable at nagpapasaya sa Kanya. At ibibigay ng Diyos ang lahat ng kailangan niyo galing sa hindi maubos na yaman niya sa tulong ni Christ Jesus. Sa Diyos at Tatay natin ang papuri magpakailanman. Amen. Kumusta sa mga pinili ng Diyos na nakipag-isa kay Christ Jesus? Kinukumusta rin kayo ng mga kapatid na kasama ko. Hello daw, sabi ng lahat ng mga pinili ng Diyos na nandito, lalo na yung mga nasa palasyo ng Emperor. Sana maranasan niyong lahat ang sobrang kabaitan ng Panginoong si Jesus Christ.